O, so ito guys, pag-usapan po natin ha. Nagsalita na si Senator Imee tungkol doon sa mga hirit sa kanya ni Mayor Baste sa Facebook. Okay? So ito po yung kanyang sinabi. Nagkausap na kami, okay na. Naku, hindi na ako basta-basta magkukwento at sa kaguluhan ngayon ay napakadaling baliin at bigyan ng maling kahulugan. Parang may gustong mag-away kami. Eh buti at nakipag, nakapag-usap na kami at hindi ko na ikukwento. Yun po yung sinabi ni Senator Imee. Pero sa totoo lang ha, yung, yung sagot niya na ganyan, parang it made her look parang medyo weak. Okay, parang ganun. Kasi hindi ko din talaga magets yung ginawa ni Mayor Baste. Kung meron siyang hinaing dito kay Senator Imee, ba't di na lang niya sinabi ng diretso? Kailangan pang ipalabas sa Facebook na na kahit papano ay medyo napahiya din ng konti itong si Senator Imee kasi para sabihan siya ng ganun, 'di ba? Tapos ganyan yung reply niya na tila ba sinasabi ng ibang mga nagko-comment na parang sinisiksik niya yung kanyang sarili doon sa Davao, 'di ba? Tapos ganyan yung uh, ganyan yung uh, tinatrato sa kanya nung ilang taga doon. Yung iba walang tiwala sa kanya kasi Marcos pa rin siya, 'di ba? So sa akin hindi na a-appreciate nung ilang mga taga Davao yung sakripisyo na ginawa ni Senator Imee para pumunta doon doon sa rally. Sarili mong kapatid nandun sa Quirino Grandstand, tas pinili mong pumunta doon sa katapat na event, 'di ba? Na na kung saan ang mga tao ay nagsasabi ng negatibo tungkol sa sarili mong kapatid at hindi lang basta-basta, talagang mabibigat yung mga sinabi. O P B B M resign, o 'di ba? Tas P B B M bangag. 'Di ba? So sana mas ma-appreciate ng mga taga Davao yung ginagawa ng Senator Imee. At yun nga, hindi ko alam kung parang wise choice ba talaga na parang ipilit, parang pinipilit niya yung kanyang sarili doon eh. 'Di ba? Instead of instead of uh, wala namang masama, sumuporta siya sa mga Duterte. Ayaw ko sa sa I C C na ganyan, ayaw ko sa, pwede niya sabihin yon, pero yung yung pupunta pa siya doon sa Davao, 'di ba? Sa rally, harap-harapan niya, sasabihin doon sa kapatid niya, parang medyo sobra na yon. O tapos 'di ba nagkaroon pa sila ng ano diyan, ng hearing diyan sa sa Davao, yung Senado, 'di ba? Kung saan uh, parang ano uh, ginastusan pa yan ng Senado para doon lang mag-hearing kasama si Senator Bato, si Senator Bong Go, 'di ba? Inimbestigahan nila yung sa People's Initiative, 'di ba? Bakit doon pa sa Davao? Ba- bakit doon pa, 'di ba? Kumbaga gagastos pa kayo ng ng mahal para lang doon, para lang ano ba, para magpasikat ba or para para kung sa anong ano doon sa Davao, dahil mas mas 'di ba syempre teritoryo ng mga Duterte yung Davao, kaya mas uh, mas kontrolado nila yung mga bagay-bagay doon. Tapos uh, pansinin niyo din doon ah, na doon sa hearing na ginawa ng Senate dun sa Davao, parang silang tatlo yung nandun, parang wala si Senator Francis Tolentino. So, yun, na, parang tinatanong tuloy ng iba na hindi na ba kaalyado itong si Senator Tolentino ng mga Duterte, di ba? Kasi P D P laban yan, magkakasama sila ng mga huling eleksyon, pero dito sa Davao ay hindi siya kasama, di ba? So, Senator Imee lang, si Senator uh, Bong Go, at saka si Senator Bato. Senator Bong Go nandun din, di ba? May mga tanong din siya. O, pero yun nga, eh, madalas ko nakikita si Senator Bong Go ngayon sa, sa P B A eh. Hindi ko nga alam kung <laughs> parang parating yung camera, parating na ano sa kanya, di ba? Pag sa mga P B A games na parating na, na pinapakita. Pero anyway, hilig niya siguro yung basketball talaga. Pero yun nga, hindi naman siya player doon. Pero parating na pupukosan ng camera pag sa P B A. O, pero na, silang tatlo, sila yung nandoon sa Davao. Pagkatapos, uh, kinausap nila yung mga tao doon, pero wala namang direct evidence talaga linking doon po sa sa mga kila Speaker Martin and doon sa ibang mga kasama pa doon na na gumagawa ng anything illegal, di ba? So ito ba ay para lang para lang uh, magpasikat sa base ng ng mga Duterte, or ano ba talaga yung pinaka-objective doon doon sa hearing na yon? Pero yun nga, uh, kasi sa totoo lang guys ha, dapat dumistansya din si Senator Imee doon sa mga calls ni uh, Duterte na humiwalay yung Mindanao. Di ba? Sinasabi niya, uh, di disagree siya, ano siya, pero dapat strongly, ano niya yun eh, strongly, uh, I strongly do not agree doon sa, kasi, kasi talagang mali talaga yung mga ilang mga nasabi ni P R R D nung, nung doon sa mga rally na yun eh. And uh, lahat ng mga sinasabi niya naa-associate tuloy kay Senator Imee. Eh, kaya ayun po ang ano, yun po ang uh, mabigat po dyan. So anyway, lalo na nagkakagulo na, di ba? May mga issue, baka arestuhin, baka hindi po natin talaga alam. Hindi ko alam kung ano yung pinapasok dito ni Senator Imee, how this will all end, o gusto niya siya yung mag-carry ng mag-carry ng torch para sa mga Duterte, para sa D D S, or yun nga, pero di ba, para gawin sa kanya yun ni Baste, baka may rift din internally between uh, Senator Imee and dun sa mga Duterte. Baka hindi din natutuwa dun sa gina. Baka iniisip na, eh, kaya ka lang dumidikit sa amin dahil gusto mo yung popularity namin. Baka may ganong iniisip sila Senator Baste. Kahit anong gawin doon ni Senator Imee, ni, ni Mayor Baste, kahit anong gawin doon ni Senator Imee, di ba, punta-punta sa Davao and yung mga mga hearing doon ay hindi gagana to attract yung pong mga Uh, loyal uh, D D S na followers ng mga ng mga Duterte. So anyway, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Good night.